Out sa mga mag-uuma dira ba.
Wow.
Hindi kini kaya, guys. Tulo ka sako kung karga, guys. Nya di na ni kalsada mong giagian ha, dala ra ni og tao. So alright, good morning, good morning mga guys, no.
Oh no.
So may ginagawa tayo guys na DIY or carrier para sa ating motor dahil mag-harvest tayo ng mais ngayon, guys. So ito, ginagawaan ko na paraan para makarga ko ng maayos ang mais ko. So ito, lusak yata to guys ang makarga sa motor na to at medyo mahirap ang daan papunta ng maisa namin.
Oh no.
So right. <sighs> Nandito na ako sa maisa namin, guys. So actually guys, dito lang ang motor ko dahil hindi na 'yon ang maisa namin, guys, oh.
Wow.
Ang pag-ibig ko'y alay sa'yo lamang. Ang pag-ibig ay aking lamang. Minsan lang kita iibigin. Minsan lang kita mamahalin. Ang pagmamahal sa'yo'y walang hangganan. At minsan ay napakailangan. Sa buhay ko, sana tulad mo, ikaw ang pag-ibig ko. So, nalagyan guys. Nakarga na gyud, tunog ka sako. Alright. So, alright. Murag di gini kaya, guys. Tulo ka sako kung karga, guys. Nya di na ni kalsada mong giagian ha, dala na ni og tao.
Oh no.
So, kay layo-layo man na to ang balay, layo-layo na tong baol sa atong panimalay. So, kugir kita para lagi tayo makaon adlaw-adlaw. So, shout out sa mga mag-uuma dira bay.
Ani gining buhay probinsya, no? Buhay mahirap, kinahanglan yung magkayod ta para maka kaunta kada adlaw, right? Yeah, so blessing naman ni ato ang gikuan guys, ato ang giani mais. So magpasalamat ko ta sa taas pod guys nga naa gyud kay blessing na. So I hope okay ra guys, di taron matumba guys, tanawan ni among akong agian guys. Use. Kung karga guys. Duha ka sako. <laughs> Sa wakas abot na gyud. Napatay balikanan guys, duha ka sako o gamay sako, tulo tanan.
Oh.
Naawa guys, solid ang motor no. Rusi 125 125. See, tanawa guys. Rusi 125 ni guys ah. So naka MTR swing arm. LTC shock. O si LTC gyapon akong kan guys. Oh, LTC Racing gyapon ako ang telescopic. Kra solid gyud si karga no.